Limitado ang operasyon ng emergency room ng Philippine General Hospital matapos ang nangyari sunog sa audiovisual room ng Department of Medicine na batay sa impormasyon ay nasa katabing gusali ng ER. Ito ang kinumpirma ni Dr. Jonas Del Rosario, tagapagsalita ng PGH, na hindi muna tatanggap ng mga bagong pasyente ang kanilang ER. Gayunman, tuloy-tuloy ang pagsilbi ng PGH sa iba pang mga pasyente kasama na ang OPD. Ang mga pasyente madaling araw pa lamang ngayong araw, ang iba naman ay inihatid ng mga ambulansa mula sa ilang lalawigan. Ilan sa mga pasyente ay sasailalim pa sa dialysis. Ang iba naman ay sa proseso nga medical batay sa kanilang schedule. Nilinaw naman ni Dr. Del Rosario, limitado lamang sa ABR ng Department of Medicine ang nasunog at walang ibang pasilidad ang naapektuhan. Sa katunayan, pinayagan na ng Bureau of Protection na makabalik sa mga ward ang mga pasyente kagabi. Inilikas lamang sa atrium ng ospital ang mga nasa ward 1, 2, 3 at 4, kabilang ang ICU nang sumiklab ang sunog kahapon ng hapon. Sa impormasyon ni Dr. Del Rosario, nakatakdang isailalim sa renovation ang Department of Medicine kaya may mga gamit sa opisina na nasa ABR kung saan nagsimula ang apoy. Iniimbestigahan na rin ng Bureau of Protection Manila ang sanhi at pinagmulan ng sunog. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.